Diyos ko.
O ito na, ready na ako. Nandito na lahat ng gamit ko.
Di ko alam sa'yo, Eden. Mariosep.
Ito na nga, ma, oh. Sumusunod ako sa'yo, di ba?
Ibig sabihin, luminaw na isip mo.
Ano pa nga ba? O siya, tara na. Baka maabutan pa tayo ng asawa ko.
Oh, Ma, mano po?
Ay, hindi.
Napadalaw po kayo.
Actually, hindi ako napadalaw, no? Kinukuha ko na yung anak ko. Binabawi ko na sa'yo.
Binabawi niyo po si Eden sa akin?
Narinig mo, di ba?
Eh kasi nga, di ba? Wala kang kwentang asawa. Nagpakasal tayo tapos ganito yung pamumuhay natin. Hindi man na tayo umunlad.
Bakit naman parang walang pasabi na dadating si Mama para sunduin ka dito sa akin?
Bakit kailangan pang sabihin sa'yo? Eh wala ka din namang magagawa.
Nakikita mo itsura ng anak ko? Kolehiyala yan ang nakuha mo. Ang ganda ng buhay sa akin. Tapos ititira mo sa ganito, parang bahay ng kalapati.
Eh ma, nawalan ako ng trabaho, di ba? Pero gumagawa naman ako ng paraan para matustusan yung pangangailangan namin ni Eden eh.
Anong trabaho mo ngayon?
Ito, nagbebenta po ako ng ice cream tsaka ice trap sa daan.
Ice cream? <laughs> Kaya naman pala naging ganyan ang itsura ng anak ko. Nalosyang! Mukhang naging malnourished na.
Renz, huwag mo na idahilan ng pagkawala mo ng trabaho.
Diyos ko.
Kasi dati may trabaho ka pa. Ganito pa rin yung sitwasyon natin. Walang pagbabago. Kaya pinagsisisihan ko na ikaw ang pinili ko sa dinami-rami ng nanliligaw sa akin na mayayaman. Ang swerte mo dahil pinili kita. Tapos ngayon bibigyan mo ako ng ganitong buhay.
Eh Eden, sinabi mo naman din sa akin na mahal mo ako noon, di ba?
Noon yon, ngayon hindi na. Kasi tignan mo, wala man lang ni isang regalo para sa akin. Anniversary natin.
Eden, huwag naman tayo maabot sa ganito. Bakit parang namang biglaan yung pagdating niya at pagkuha sa'yo ni Mama dito? Wala man lang pasabi sa akin.
Ay nako, Renz, wala nang dapat pag-usapan pa.
Alam mo ba, ha? Ngayon ko lang sasabihin sa'yo na yung batang niya, nung pinalalaki ko, napakataas ang pangarap ko dyan. Hindi ko nga alam kung bakit nabulag-bulag yung pagsama sa'yo. Pagkatapos ito ang dadatnan ko, sabi mo nung kinuha mo yan eh, kaya mong pangatawanan. Kaya mong pagpursigihan na magkaroon ng buhay na maayos. Ito ba yun? Ilang taon na yun nangyari? Ito pa ba yun?
Eh ma, ginagawa ko naman po ng paraan, di ba? Ginagawa ko naman po lahat eh.
Ginawa mo na lahat? Yun na yun? Eh bakit hanggang ngayon hampas lupa pa rin tayo? Huy, sawa na ako maging mahirap. Kung gusto mong maging hampas lupa hanggang mamatay ka, eh di suluhin mo. Hahanap ako ng ibang lalaki na bubuhay sa akin, mayaman, at may kaya sa buhay.
Eden, baka pwede naman. Bigyan mo ako kahit pagkakataon lang, panahon lang. Para lang naman makabuelo ako. Hindi naman panghabang buhay na ganito ako eh.
Marami ng panahon yung nasayang. Kaya pwede ba? Tapusin na natin to. Matawagan mo na nga yung driver. Naiinip na ako dito.
Manong, pakidala mo na yung sasakyan kung saan mo ako binaba. Aalis na tayo.
Eden, ma, huwag niyo naman ako iwan dito.
Ay nako, mag-solo ka dyan. Tara naman.
Naku anak, maigi na lang at wala ka na. Diyos ko po.
Kaya nga.
Ganun din naman pala, sana nun ko pag ginawang kuhanin ka. Pero anak, may balita ako sa'yo.
Ano yun?
Yung anak ng kumari ko, yun ang kausap ko. Dadating na yung, dumating na sila galing US. At yung anak niya mamamasyal dito para tingnan ka. Maanda yun, Bells.
Teka lang.
Hmm.
Isa ba yun sa mga manliligaw ko dati na mayaman?
Yes, yun na nga. Yung inignore mo noon. O, di ba? Ang haba ng hair ng anak ko.
Huwag kang mag-alala, Mami, kasi ngayon, pipiliin ko na siya. Kasi wala naman ako napala doon kay Renz. Puro na sakit ang ulo. Pati tiyan ko sumakit. Wala akong kain.
Kala ko sasabihin mo, huwag ka mag-alala, mami, gising na gising na ako.
Ganun na nga yun. Nasaan na yung lalaking yun? Kanina pa tayo naghihintay.
Nasa baba na siya. Kanina pa siya tumawa. Oh, ayan na, oh.
Good morning po, tita.
Hello, Prince!
Prince?
Para sa'yo.
Ay,
Natatandaan mo ba si Prince?
naku, oo naman.
Oh.
Tsaka kung liligawan ako niyan, ngayon, ay, sasagutin ko kaagad.
Baka talagang kayong dalawa ang forever. Oh, di ba? Maliliit pa kayo. Talagang ano na kayo eh. Childhood sweetheart na kayo eh.
Naku, mami, hindi malabo. Tsaka isa pa, naghiwalay na kami ng asawa ko. Wala naman yung kwentang lalaki.
Ano nangyari?
Ay, nako, mahabang istorya. Huwag na nating i-focus yun. Ang dapat nating i-focus ngayon, yung panliligaw mo sa akin.
Eh kung sinagot mo ba ako dati, di sana okay na yung buhay mo ngayon.
Eh, kaya nga eh, pinagsisisihan ko. Pero okay lang yun. At least nandito ka na ngayon.
Kumusta ka naman ngayon, Prince?
Ito po, sobrang busy dahil marami po kami negosyo sa US. Kakauwi ko lang po dito ngayon. Hirap na hirap po ako dun. <laughs> Pero kahit papaano, andyan pa rin, umaandar pa rin yung mga business namin.
Alam ba ni Mars na nandito ka?
Opo, alam din po niya na pupunta ako dito at magbibigay ako ng ano sa ano.
Wow! Eh, kumusta naman ang pag-stay mo dito?
Sobrang busy ko rin po sa negosyo, tita. Tapos marami rin po akong property sa Tagaytay. Kaya rin po ako umuwi dito eh dahil kailangan ko i-process yun.
Wow.
Eden, Eden, pakiusap, balikan mo na ako.
Ano ba? Ikaw, hindi ka lang pala tanga, bobo ka rin. Nakita mo diba, hiniwalay na kita at kinuha ko ng mama ko para malayo sa'yo. Tapos sumunod ka pa dito, ano kalinta?
Masaya naman tayo noon, di ba? Natutustusan ko naman yung mga gusto mo kahit nagtitinda lang ako ng ice cream.
Hindi yun sapat? Sa tingin mo, hihiwalay ako sa'yo? Kung lahat ng luho ko, lahat ng gusto ko nabibigay mo?
Bigyan mo lang ako ng konting panahon, Eden. Gagawin ko naman ng paraan. Hindi naman to panghabang buhay na ganito tayo eh.
Teka, ito ba yung pinagpalit mo sa akin?
Mismo. Ang makapal na mukhang to, may pagsunod pa dito.
Tingin mo yung pinagpalit mo sa akin? Tingin mo yung kasuotan sa kasuotan ko? Ano ba naman?
Kaya nga eh, pinagsisisihan ko yung lahat. Pero hindi na yun importante. Ang importante, nililigawan mo ko ngayon, sasagutin kita kasi hiwalay na kami ng asawa ko.
Hindi pa tayo hiwalay, Eden.
Hiwalay na kayo! Kaya nga kinuha ko na, ayan na nga, nag-alis sa baluta na, oh. May pagsunod ka pa dito, ang kapal ng mukha mo talaga. Magtinda ka na ng ice cream doon! Huwag mo kaming guluhin dito!
Alam mo, wala kang magandang maidudulot dito. Kaya pwede ba? Umalis ka na. Tingnan mo ba? Tingnan mo yung mga pinagtitinda mo. Tama ba yan? Mapapaunlad mo ba sila sa buhay? Ako kayang-kaya ko. Ikaw, ilang buwan at ilang taon mo pa kailangan kumayod para lang maabot kung nasan ako ngayon. Kaya itigil-tigil mo ang ambisyon mo yan. Ni hindi mo nga nabigyan ng anak to eh. Sasakyan? Sa kabahay? Saan mo siya tinitira? Sa squatter. Ni wala pa kayong kuryente. <laughs> Nakakatawa naman yung buhay mo.
Ay nako, hindi ko rin papangarapin na magkaroon kami ng anak sa kanya. Ano lang ipapala mo niyan? Ngayon nga ako, hindi mapala mo na maayos. Kaya kung ako sa'yo, itinda mo na yan. Baka wala kang kainin mamaya. Nagsasayang ka lang ng oras dito. At wag na wag ka nang babalik. Ayoko na makita yung pagbumukha mo, hampas lupa.
Ano gagawin mo? Lumayas ka.
Naintindihan mo?
Nako, ikaw talaga yung Prince Charming ko. My knight in shining armor. Tingnan mo, pinagtanggol mo ko sa walang hiyang lalaking yun. But anyways, mas bigyan natin ng yung time yung isa't isa. Kasi matagal kitang na-miss.
Yee! Teka muna ha, iiwan ko muna kayong dalawa. Magluluto ako ng tanghalian natin. Dito kakakain!
Sure, tita.
Ah, sige, sige. <laughs> Diyan na kayo.
Hello? Uy, nagreklamo ng 10 franchise natin sa Cebu. Ang tagal naman ang delivery niyan. Oo. O, sa Hong Kong, ano sabi? O, magbubukas pa raw ng 5 franchise doon. Ayusin niyo yung mga trabaho niyo, Diyos ko po. Ay, sandali ah, sandali. Friends,
Tito?
anong ginagawa mo? Ano ginagawa mo dito? Ano yung itsura mo?
Eh, Tito, nagbebenta nga po ako ng ice cream para sa asawa ko eh.
Tsaka lang.
Para may makain kami.
Sandali. Naguguluhan ako. Di ba alam ng asawa mo na mayaman ka? Meron kang 5 restaurant sa Taguig. Meron kang 2 mansyon sa Tagaytay. Ba't nagbebenta ka ng ice cream? Anong gusto patunayan sa asawa mo?
Tito, yun nga. Gusto ko din kasi makita yung totoong ugali niya kung kaya niya ba akong samahan sa hirap at ginhawa. Eh ngayon, sinubukan ko tong magbenta ng ice cream kung ano yung magiging reaction niya.
O ano nangyari? Ba't bigla kang iniwan? Anong ginawa niya?
Eh, ayun eh.
Nagsawa sa buhay na ganito. Ice cream lang daw yung kaya kong maging pangkabuhayan. Sumama dun sa lalaking mayaman na nireto ng nanay niya.
Tanga-tanga talaga ng babae na yun. Unang kita ko pa lang doon sa babae na yun, alam ko na mukhang pera eh. Yan sinasabi ko sa'yo eh. Ay, mabuti na rin yan at least, ano, hindi siya nakinabang sa yaman mo. O, importante, nandito ka ngayon, o ready ka na bang ayusin natin yung mga negosyo mo dyan sa Taguig? Ang dami dyan. Ang daming babae dyan na mas maganda. Nagaganda ka sa asawa mo, Diyos ko, laki-laki ng bunganga.
Eh tito, mahal na mahal ko rin naman kahit papano yun. Eh hindi naman kami nag-umpisa na ganito eh. Nagbago lang siya nung pinakita ko na ganito lang yung kaya kong pangkabuhayan pero mali pala ako.
Hayaan mo na. Maraming babae dyan. Tsaka yung kasal nyo, pwede natin paanal yan. Madali na yan dahil unang-una, ng lalaki pa. Kapal ng mukha. Di makaganda, ng lalaki pa. O siya.
Siguro nga. Ay,
O ano, saan ka magtutuloy ngayon? Saan nakatira?
wala, pinalayas ako eh. Baka doon na lang ako tumira ngayon sa bago kong condo na binili nung nakaraan.
O sige. Ayaw mong gamitin yung Mercedes ko dyan? Para pakita mo naman sa asawa mo na ano, na nakachikot ka na.
Sige, tito. Thank you ah.
O sige. O, pahinga, kumain ka muna. Diyan ka lang. Paghahanda ka sa pagkain.
Sige po.
Waiter!
Eh, gutom na ako. Walang niluto? Wala pang sinaing? Prince! Prince!
Ano ba? Ba't napakaingay mo?
Galit ka? Dapat nga ako magalit. Tingnan mo! Walang laman! Wala pang sinaing! Ano paggugutuman mo ko?
Eh di ang gawin mo, mamalengke ka. Ako na lang lagi?
Eh, nagpapamalengke ka, wala kang binilhin na pera, di ba?
Di magtrabaho ka. Ako lagi magpo-provide dito?
Pambihira naman. Eh, ikaw nga itong pinili ko, di ba? Dapat, buhayin mo ako.
Halatang-halatang mukha ka talagang pera.
Ako pa talaga mukhang pera, ha? Eh, ikaw itong hayok na hayok sa akin. Hoy, ikaw, kung hindi mo ko papakainin, hihiwalayin kita.
Dati yun. Yung pagmumukha mong yan, kupas na. Kaya pwede ba? Ha? Itigil mo yan pag mamaganda mo.
Tama mo nga ako! Huwag mo ako sinasaktan. Nanay ko at asawa ko dati, hindi ako sinasaktan, ha? Ano? Paglulutuan mo ko, hindi?
Magluto ka mag-isa mo.
Huy! Ayun ang sinasabi ko sa iyo eh! Ayokong dadatnan na sasaktan mo yung anak ko! Alam mo ba, nabalitaan ko, kaya pala nandito yung mag-inang yan, mga scammer pala yun sa US!
Ano?
Tapat ka nga sa akin ng totoo!
Eh, kaya naman pala, dito ako pinunta, dito ako pinatira. Akala ko pa naman, dun sa mansyon na sinasabi niya. Eh, ilang weeks na tayo magkasama, dito pa rin tayo nakatira.
Naku anak, drawing pala lahat! Ang nalaman ko pati, ang daming naghahanap niyan kaya dito Kayo sa liblib itinira. Tingnan mo! Liblib bago ko pa nahanap!
Teka, ba't ba nangingialam ka matanda ka?
Natural! Magulang ako!
Hoy,
Ako nga nagreto sa'yo eh! Dapat nga ako may kasalanan nito eh! Talaga!
huwag mong sinisigawan yung nanay ko, ha? At ngayon naniniwala na ako sa sabi-sabi ng mga kapitbahay. At yung sinasabi mong property mo, in-Airbnb mo lang pala. Kaya pala hanggang ngayon, dito pa rin ako nakatira sa mukhang lungga ng daga.
Alam nyo, kung wala kayong utang na loob, magsilayas na lang kayong dalawa.
Ah! Utang na loob!
Hoy, wala kaming utang na loob sa'yo. In the first place, tumulong pa nga kami. Tingnan mo, wala na akong alahas.
Manahimik ka. Manahimik ka!
Hindi ako
Paalamunin ko na kayong dalawa!
Lahat ng alahas ko, binenta ko. Kasi wala na tayong makain. Tapos ngayon, wala kaming utang na loob. Ang kapal ng mukha mo.
Lahat ng alahas mo ako nagbigay. Kaya manahimik ka.
Excuse me.
Nakikisali pa yung matandang nanay mo na yan?
Igagot kalahati pala tong walang tong respeto sa matanda. Alam mo, nagsisisi ako, Eden! Maigi pa yung dating asawa mo kaysa dito!
Ang dating maigi. Eh, nagtitinda lang din yun ng ice cream, ng ice drop.
Eden, hindi! Ayan mo, nasa social media na siya. Ang yaman na niya! Ito ang impostor! Oh, tingnan mo!
Oo nga, no?
Dati pala siyang mayaman. Ang kaso, nagtiyaga siya sa buhay niya na tumayo sa sarili niyang paa. Hindi kagaya nito, tumayo sa sarili niya kasinungalingan. Layasan mo na yan, besh! Halika na!
Ito ha, napakasinungaling mo. Mapagpanggap. Babalikan ko yung dati kong asawa. Tingnan mo, yayaman ako. Tara naman.
Buisit! Buisit!
Palamunin!
Congratulations, sir, on your brand new car po. Grabe, sir, pang tatlong unit yun na yan.
Ako, Dayan, maraming salamat ha. Eh, kailangan ko rin kasi ngayon sa office ko ng maraming sasakyan eh. Marami akong pinapadeliver ngayon.
Congratulations po, sir. Thank you po.
Thank you. Ano ng bago kong kotse na naman.
Ah, Renz,
Eden?
pasensya ka na, sinundan kita dito ha. Nabalitaan ko kasi na mayaman ka na, tapos pangatlong sasakyan mo na to. Eh, gusto ko lang sana humingi ng sorry sa'yo.
Good timing ka rin talaga, no? Kung kailan ako bumili ng pangatlo kong kotse, tsaka ka pupunta dito.
Eh, Renz, magsusorry lang naman sana ako, tsaka pwede bang magbalikan na lang tayo?
Balikan. Makikipagbalikan ka kung kailan mayaman na ako ngayon. Tsaka Eden, hindi na kita tatanggapin. Sa lahat ng naranasan ko sa'yo, yung pag-uugali mo, pagmamaltrato mo sa akin noon, dahil walang-wala ako, Wala akong ma-provide? Hindi mo man lang ako binigyan ng chance? Hindi mo man lang ako binigyan ng panahon para makabawi sa'yo?
Eh, Renz, pinagsisihan ko naman yun eh. Sige na. Tsaka hinahabol na ako ng mga kaibigan ko kasi marami akong utang sa kanila. Baka ipakulong nila ako.
Eden, lumalago na yung business ko. Nakabili na nga ako ng pangatlo kong sasakyan, no? Ibig sabihin nun, kahit wala ka sa buhay ko, hindi kita kailangan para maging successful. Kaya mabuti pa umalis ka na.
Pero Renz, mag-asawa pa rin tayo.
Wala na akong panahon sa'yo. Umalis ka na. Papapicture pa ako eh. Alis!